Registration. Pabingo ng birthday ni birthday ni Kwan Pumaren. Oh, sunod ako sa'yo, mahaba pa yan, oh. Pa-birthday ni Consi. Wala tayong dalang ballpen, ano ba pantantos? Siguro, tingnan mo yung card. Sunod ako sa'yo. Ah, sunod ako sa'yo.
Opo.
Sunod ako sa'yo, ah.
Oo.
Ayan. Yung Q C I D kailangan.
Wala pong I D.
Wala na, wala na I D.
Laro lang yan. Sarili nyo lang sabi ko dadalhin niyo.
Ay, Beshi talaga, oh. Ayan, oh. <laughs> Si Beshi. <laughs> Sarili lang wala eh.
Pangalan po niyo ilagay.
Ayan. Ayan, pabingo, pabingo. Ah, tatantusan.
Wait lang po.
Ayan. Ano po yung ballpen? Wala, wala, walang kailangan I D. Ayan na. Wala naman pa, wala naman palang kailangan I D.
Wala. Anong kailangan?
Wala, sarili lang, pupunta lang.
Sabi ko sa'yo, dala ka ng panantos. Wala tayong panantos.
Ballpen.
Wala.
Pwede.
Certificate, ballpen, check-checkan mo lang.
Kaya lang,
Marami ako nun eh, sa bahay. Yung panantos.
Ay, hindi mo kinuha.
Hingi ka kay Utoy. Isang, isang galon yung ano ko.
I-chat mo na. Barya?
Oo, isang galon. Yung parang maliit lang, meron dun. Hiramin mo sa kanya.
Parang hindi naman gumagalaw.
Ha?
Parang hindi naman gumagalaw yung pila. Sige. Oh, ayan, oh. Diyan basta sa likod mo ako, ah. Eto na, oh, Moroleta ng Kapalaran. Ayan. Ayan na, may bingo pattern na. May bingo pattern na. Ayan, may pa, may pa,